It's all about attitude. Maimulat ang lahat, maimulat ang mga bata na on your own, yung basura mo, lagay mo sa bulsa mo. Ha? Huwag ka na magtapon. If you do that, napakaganda na.
Ang D I L G, sa ilalim ni Kalihim Benjamin Benhur Abalos Junior ay naglunsad ng Kalinisan Program sa Baseco Compound, Tondo, Maynila noong ika-anim ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat. Tumutugma ito sa Bagong Pilipinas ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior, layuning palakasin ang kalinisan at pagpapanatili sa kapaligiran. Ito ay kolektibong pagsisikap ng iba't ibang ahensya ng gobyerno upang itaguyod ang ligtas at malusog na kapaligiran. Ang layunin ay mapalalim ang kamalayan sa kapaligiran, lalo na sa tamang pamamahala ng basura. Ang paglulunsad ay kasabay ng Araw ng Pagpapaunlad ng Komunidad alinsunod sa Proklamasyon B L G tatlong daan at apatnapu't isa mula nineteen sixty-four, kung saan ang mga barangay ay mag-oorganisa ng mga aktibidad sa Araw ng Kalinisan sa buong bansa. Kasama ang T U P A D ng DOLE at Proyektong Hapag, ang programang ito ay nagpapakita ng pagkakaisa para sa isang mas malinis at responsableng hinaharap para sa Pilipinas.
Tayo po ay nananawagan, no, sa ngalan po ng ating Pangulo, no, sa itong napakagandang proyekto ng ating Pangulo na kalinisan. Ito po'y gagawin natin, of course, para sa ating mga anak, sa kinabukasan nila, para sa bayan po ito. Dahil ang malinis na bayan para sa akin ay maunlad na bayan.